Good afternoon po, ma'am. Magki-claim po sana ako ng insurance kasi nabaha po yung kotse ko noong nakaraang bagyo eh.
Okay, sige, wait lang. Check ko lang po ha. Sir, sorry, pero hindi po kayo pwede mag-claim kasi ang nakalagay po dito, comprehensive insurance lang po meron kayo. Eh, hindi po yun covered.
Parang di naman po tama yan, ma'am. Naka-comprehensive insurance ako at wala akong palya sa pagbabayad. Tapos hindi covered ng baha. Attorney, ayaw i-release ang insurance claim ko at naka-comprehensive insurance naman ako. Legal ba to?
Legal po iyan. Ang Comprehensive Motor Vehicle Insurance ay karaniwang sumasaklaw lamang sa mga insidente ng banggaan o collision, pagsabog, sunog, carnapping, krimen o sadyang paninira o malicious mischief. Hindi nito karaniwang sakop ang mga pinsala dulot ng mga acts of God o acts of nature tulad ng bagyo, baha, lindol at kidlat. Hiwalay na insurance policy ang sumasakop dito. Ang dapat niyong hingin sa inyong mga insurance agent ay yung tinatawag na Acts of God Insurance.
Lumusot ang paa ko sa manhole nung lumusong ako sa hanggang tuhod na baha. Ngayon po, nagpapagaling pa rin ako dahil may nabaling buto sa akin. Sino po ang may pananagutan sa nangyari sa akin? Pwede ko ba silang kasuhan?
Ang may pananagutan ay ang local government unit na may responsibilidad na ayusin ang kalsada kung saan may open manhole. Ayon sa Article twenty-one eighty-nine ng Civil Code, ang mga lalawigan, bayan o lungsod ay mananagot sa anumang aksidente o pinsala na naidulot sa sinumang tao dahil sa depektibong kondisyon ng anumang kalsada, kalye, tulay, public buildings at iba pang public works na nasa ilalim ng kanilang control at supervision.
Hindi ako makapasok sa trabaho dahil sa matinding baha sa amin nung bumagyo. Ang hirap po kasi kahit wala ng bagyo, hindi pa rin humuhupa ang baha. No work, no pay raw po, sabi ng employer ko. Legal ba to?
Legal po yan. Ayon sa Department of Labor and Employment, Labor Advisory Number seventeen, Series of twenty twenty-two, ang mga empleyadong hindi nakapasok o tumangging pumasok sa trabaho dahil sa napipintong panganib dulot ng masamang panahon ay hindi dapat sumailalim sa anumang administratibong parusa. Gayunpaman, hindi sila maaaring tumanggap ng kanilang regular na sahod maliban lamang kung mayroong paborableng patakaran ang kumpanya o collective bargaining agreement at nagtatakda ito ng pagbibigay ng sahod para sa nasabing araw. Samantala, ang mga may naipong leave credits ay maaaring payagang gamitin ang naturang benepisyo upang sila ay mabayaran sa nasabing araw.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.